Okay, let's go.
Ito na yung video. Pupunta pa lang ako doon kila Tito Manny tsaka kila Tito Arnold. So. Ayan. Nauna na sila doon sa baba eh. Ay, dito sila kaya. Dito. Yan yung ano kanila. Akyat tayo doon. Kasi mahirap umakyat dito eh. Magawa tayo dito. Ah. Malapit na yung hinuhukayan matapos. Ito. Yan yung hinuhukay nila.
5 minutes na.
Ito yung ginawa butas. Na si Tito Arnold. Tingin tayo doon sa taas.
Dandahan mo, dandahan yung camera ganun.
Okay. Laki na ng butas, patapos na. Kaya tayo doon ulit.
5 minutes lang yun.
Opo. Ito, tinigil niya. Kita natin yung dulo. Ah. Tuloy. Ito yung dulo niya. Dito. Dito pwede magtanim. Dito daw gagawa si Tito ng second floor. Dito nakaduktong. Dito.
Oh, meron ako sapato.
Ayan.
Ayan. Si Tito Mano ito.
Sige.
Ayan. Ito lahat ng natambak. 3 minutes pa lang.
Ganyan, tapos dandahan ikot. Yun siya, may nyug kami. Yan.
Ano sa may nyog.
Ang mga saging.
Maraming saging dito. Meron nga naputol dito. May tatlong saging dito. Habang naghuhukay, biglang nahulog. Hindi ka na nga mabaksakan si Luigi. Ayan. Ito yung saging. Yung mga saging. Bababa tayo. Ayan, sapa. Malalim yan. Malinis yung tubig, malinaw. Ito yung malalim, oh. May gabi, oh. Ay, ah. Ayan. Linaw ng tubig. Ayan. Ayan, oh, may taniman dyan. Anong ulding. 5 minutes na. Yan, ma. O, aalis na kami.
Hapon na.
Hapon na eh.
Ayan, dyan lang muna yan.
Hanggang dyan lang muna yung ano namin, natapos. Uwi na kami.
Let's go.
Ayan. Nauna na agad si Tito Manoy. Ayan, baba na tayo.
Dito.
Ang ganda ibon. Ano? Blue.
Ibon, no?
Salita ka, ano pinapakita mo?
Ayan. Ibon. Lipat na.
Oh, sino?
Ibon tayo nakita. Kaya na tayo.
Kwento ka.
Hapon na eh.
Ito yung nilalakad namin araw-araw.
Ito yung araw-araw lakad namin pag galing sa hukay. Ah, puro nyug.
Ano, banggitin mo kung ano pinapakita mo.
Yan yung mga nyug, oh. Pag bumabaksak, pwede kunin. Kaso wala eh. Para bumabaksak. Kuha. Yan. Ano yung bayabas. Puno na rambutan. Oh. Dito makakit ng 4 wheels. 4x4.
Angat mo konti. Angat mo konti. Hindi ganun ba rin?
Yan. Ayan.
Banggitin mo kung ano pinapakita mo.
Diyan tayo pwede mangisda kung mangunguha ng suso. May fish pond din dyan sa gilid. Ito may ginagawa si Tay Robert, di natapos. Yan. Yan. Akit na tayo.
Bahay.
Ayan, may bahay. Minsan lang may tao.
May-ari ng bahay.
May ari ng bahay. Yan. Ayan yung kanina. Yan.
Post mo muna.
Yan. May bahay dito na walang tao. Sinarado na nila, inarangan nila. Yan. Tapos dito, dating taniman ng kamoteng kahoy. Saging na lang natira.
Ayan. Dito, may puno ng rambutan.
May bunga na siya.
May bunga na siya. Pero kung bumunga, tapos pag nagkulay red na, napakaasim. Lipat na tayo. Ito yung bahay, oh. Ayan. Yung bahay. Tapos paglipat natin dyan, may nakikita tayong manggang malaki. Yan. Akatan tayo. Dito, mga saging. Tapos puno ulit ng rambutan.
Minutes.
442. Yan, akit na tayo dito. May mangga ulit. Pero walang bunga. Natin dito. Mga rambutan ulit. Doon sa malayo, mangga ulit. Ayan. Saka doon tayo. Ayan, mapuno. Ayan.
Stop mo.
Ayan, mga puro rambutan na. Ayan. Ito, pag bumunga naman to, matamis. Ayan. Matamis pag bumunga rambutan. Dito, pag bumunga to, pag nagkulay red. Masarap yan, matamis, masabaw. Ayan.
Ito paborito niya.
Dito, puro rambutan. Para paborito ni mama yung masabaw. Ayan. Gumagalaw ang ano, kahit to.
Pula na.
May pula na. Ayun. Kunin natin to. Yo. Na ito, unang tikim lang. Ayun oh. Tingnan natin ang kulay pula. Ayan oh. Kunin natin.
Mayroon na nag-vlog ka.
Ayan. Dito. Sayang, mamaya na. Ayan na. Dito. Yung rambutan dito. Maliliit pa lang. Bagong bunga. Tagbunga ngayon ng rambutan eh. Mga July, kulay red na. Ayan.
Kasi tayo tuloy sa bahay.
Akit tayo. Dito na yung padiretso ng bahay. Ayan.
Puro may daan.
Ayan.
Ito yung daanan.
<laughs> Ayan yung daan. <laughs>
Ano, ito yun.
Ayan.
Hindi pa kukuhi.
Ayan. Mangga. Puro mangga. Ito na yan. Puno ng rambutan. Ito yung ano eh. Walang sabaw tapos matamis. Ayan. Tumbang kahoy. Ito rambutan pero wala pang bunga. May isa. Wala. Ano?
Meron.
Kung magbubunga dun sa tuktok. Tapos yung mga sanga niya, ang ninipis.
Ano, lakad na.
Ayan, lakad na tayo. Dito, pag maglalakad ka, marami ka makikita. Tulad dito, may mangga na naman na hindi nagtutubo. Ayun. Ito, mangga ulit doon. Dito may makikita ka, akala mo, balingbing. Pero hindi pala.
Pakita mo yung bunga.
Ito ang bunga niya, oh. Ayan, oh. Mukhang balingbing pero hindi. Lason. Ito sa taas, may tatlong bahay ng anay. Ay, anay. Langgam. Ayun, oh, apat. Ayun, oh, isa. Dalawa. Meron pa dun, ayun, oh. Ayan. Diretso na tayo. Ito na yung bahay. Dito, pagka nagbunga na yan, pag naging kulay red yan, dadaan ka lang dito, may mabubunot ka. Ayan. Ayan, bangin na yan. Diretso tayo dito sa daanan. Dito, puro mangga. Hindi naman tumutubo.
Hindi naman bunga.
Hindi na pala namumunga. Dito, pag diretso natin dito, ayan.
Buhat mo lang ubo dito.
May mga, meron tayo dito labong. Ayan. Ayan o. Labong. Isa, dalawa. Dalawa. Apat. Lima. May limang labong tayo. Yan, diretso na tayo.
Minute.
4:30. Dito pag lumingin ka, may daanan. Diretso sa rambutanan. Maraming rambutan dyan.
Santol.
Pati santol. Oh, may mangga na naman. Hindi nagbubunga. May mangga na naman. Hindi nagbubunga. Yan, diretso na tayo dito. Ito, santol.
Ayan. Ah, santol na naman, oh. Dito, pag dito ka pa lang, matatanaw mo na yung bahay. Ayan. Dito na sila. Dito tayo.
Yung santol na nahulog.
Ah, santol. Ito yung namumunga. Yan. Ayan yung mga namumunga na santol. Diretso na tayo. Yan. Kasi dito pag nag-exercise ka, papapayat ka, pwede ka dito.
Shout out sa tita ko.
Sakto si Mama. Tapos si Tita Lut. Pwede dito umakyat. 5 kilos agad di babawas.
Ano pa yung ano? Yung isa?
Ayan.
Yung mataba pang tita.
Si Marilyn.
Medyo.
Mary. Tapos si Ate Mary Jane. Ayun. Pwede rin dito. Shoutout kay Ate Mary Jane. Ayan. Dito maganda tanawin dito. Yan, naputol na yan. Do, pag akit mo pa lang dito. Yan. Ayan, bye. Ayan. Kaya mas maganda pa dito kung nasa terrace ka. Kaya pupunta na tayo doon. Ayan.
Stop mo na.
Ayan. Diretso na tayo doon. Anong tawag ulit dito to? Puno na yan.
Jimilina.
Jibilina. Ano, pagka maputi, pwede ka dito umawak. Ayan. Ay dito. Lawak. Ayan.
Yung asa namin.
Dito sa namin. Si Oreo. Si Nanya. Nasa loob. Ayan na. Ayan.
Diretso ka, Teres.
Okay.
Stop mo muna.
Ayan.
Sa baba mo lang camera.
Ayan. Ayan na agad. Ang dami ng sisiw nag-aabang. Gutom na. Ayan. Ito. Lakad na tayo dito. Si Oreo. Ayan. Makita tayo dito. Ayan. Dito tayo sa taas. Titingnan natin ating view. Ayan na. 1, 2, 3, go. Yun, no. Ang ganda ng tanawin. Pagtapos ng mahabang inakyat mo. Ganito makikita mo. Napakaganda.
Yun oh. Tapos meron dun pa bundok, bundok. Dun. Yan. Tingnan natin oh. Yun oh. Yan, yan, kalangitan. Yan. Yan oh. Ganda ng kalangitan. Ng Jibilina. Laking puno. You know? May tower pa dun oh. Kitang-kita mo talaga lahat dito. Yan. Tapos dun sa malayo, kitang-kita mo yung mga malalayong bahay oh. Katulad na no.
Hindi ako magduduyan.
Yan, ayun oh. Sobra, parang tuldok, tuldok na lang eh. Pag nandito ka, may makikita ka pang mga eroplano na lumilipad. Antayin lang natin sila lumabas dun. Ito na.
Ilang gulang niya?
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Asa na ang airplane?
Taon yun. Yung gulang. Ha?
Ayun oh.
Yung ilan ang gulang mo?
Ayun na, nalagpasan na natin. Hindi natin nakita.
Dili na ba? Ba't hindi ka pa nagduduyan?
Ayan. Ayan yung view.
Dalawa na kayo ni Baby.
Picturean nyo na kung gusto nyo.
Ilan kayo sa
Ayan, wait lang. Steady ko lang. Yan. Ganda dito talaga ng view. Sarap pa lang hangin. Yun oh. Grabe. Oh.
Bakit ka pinapatuloy ni Papa?
Ang lamig oh. Yan.
Mahulog ka dyan.
Doon naman, may manukan tayo. Yan oh. Yan. Pagtingin natin dito sa baba, may mga manok. May ulingan. Maraming manok sa baba oh. Nag-aabang ng pagkain nilang pagkain. Ayun po. Yan, baba tayo. Bang! Okay na.